Attorney, kung nag-comment ako ng negative sa social media, pwede ba akong makasuhan ng cyberbullying? Hi TikTok, this is Attorney Leah Festin of Respicio and Company Law Firm at sagutin natin itong katanungan na ito. Oo, pwede kang makasuhan depende sa laman ng iyong komento. Ayon sa Cybercrime Prevention Act of two thousand twelve o Republic Act number one zero one seven five, kung ang isang comment ay may paninirang puri, malisyoso at pampubliko, pwede itong ituring na cyber libel. Ibig sabihin, kung ang sinabi mo ay nakakasira ng reputasyon ng isang tao, pwede kang ireklamo. Pero hindi lahat ng negatibong opinyon ay pasok sa cyberbullying o cyber libel. Katulad na lang ng una, critical na opinyon na hindi naglalaman ng pang-iinsulto o paninirang puri. Pangalawa, makatarungang puna na hindi naglalayong ipahiya o sirain ang isang tao. Paano naman kung nag-like o nag-share ka lang ng isang post na may paninirang puri? Ayon sa Supreme Court, hindi ito otomatikong cyber libel. Pero kung nagdagdag ka ng sariling paninira, of course, ibang usapan na yan. Kaya, para makaiwas sa problema, mas mabuting mag-isip muna bago mag-post. Hindi masamang magpahayag ng opinyon, pero siguraduhin nating hindi ito naninira o nakakasakit sa iba. Again, this is Attorney Leah Festin reminding you to always think before you click.